Kamusta ka? Hindi ko alam kung bakit, pero binilang ko kung ilang beses kang nakita kahapon. Hindi ako sigurado kung napansin mo, pero 8 beses kitang nasulyapan. Hindi ito sinasadya. Hindi kita hinanap, pero kusa kitang nakita. Alam kong nalinaw na na huwag na tayong mag-usap. Kaya hindi na muna ako nag-abala. Na gumawa ng paraan para makita. At oo, aaminin ko, sa maiksing panahon na nakasama, nakaramdam ako ng saya. Mula sa mga tawanan sa chats at hiyaan sa personal. Baon ng ngiti na minsang ikinuwento. Ipinagmalaki sa mga kaibigan ko. Sariwa pa sa akin ang lahat. Parang kahapon lang nangyari. Yung unang beses kang nakatabi, yung pag-uusap sa may Building B. Tanda ko pa ang mga sandaling yon. Kung saan parang bata na kumaway. Kusang gumalaw ang mga kamay para magpaalam sa'yo. Ramdam ang init ng mukha. Kaya mabilis na tumalikod para hindi mo makita. Inulan ng tukso mula sa tropahan. Mukhang malabo na itong malimutan. Mukhang malabo na. Parang tinta sa pusintela. Kusutin ko man ay may maiiwang marka. Kung hindi ko papatakan ng kahit na ano. Pero salamat at nakilala ko ang isang tulad mo. Sasapit na ang Abril, pero mukhang naiwan pa rin ang kalahati ng diwa sa Enero. Baka tama nga sila. Mukhang tinamaan ako. Tinamaan sa'yo. Hindi naman ako lilingon sa mga tambayan para tignan kung naroon ka. Alam kong malabo na yung bumalik sa dating pag-uusap. Kung may pagkakataon man, siguradong hindi pa rin maibabalik sa dati. Na parang isang babasaging baso na kapag nabasag ay hindi mo na mabubuo. Ang tanging solusyon na lang ay bumili ng bago.
Kaya sa muling pagkikita natin, hindi na iiwas at haharapin na. Naging parte ka ng buhay ko. Nakaramdam ng saya sa'yo. Huli man ito para sa iba, hindi ko na palalampasin pa. Kaya para sa paboritong buwan ko, gusto kita.